What's up guys? So today is Sunday. Time check tayo. 12.15. So... Ayoko, out Sakit. So wala tayong magawa. Hindi tayo bumaba ng sentro. Dito lang tayo sa bahay. So ang gagawin natin ay ikuti natin to paligid nila senior. Papakita ko sa inyo yung mga prutas na mga tanim nila at mga gulay. Meron sila mga kiwi, ubas, tsaka yung parang dates, tsaka yung mga gulay, cabbage, broccoli, mga sibuyas, tsaka mga lettuce. So, samahan nyo ko. Oh. So, guys, 12.16 na dito sa Italy. Paganda yung sikat ng araw ngayon mga boss, maliwalas yung kalangitan. So dito muna tayo aakyat ah, sa may pataas kasi doon yung taniman ng kiwi. So mga bossing, paket na tayo dito sa may taniman ng kiwi tsaka sa parang dates So madamo buntok talaga to literal So meron ditong hindi ko alam kung ano to eh kung prutas ba to or what hindi tayo sure kung ano yan. Hindi ko alam yung tawag dito eh. Pero ito naman. Ayun oh, Kalamansi or orange to. So okay. Nandito na, nandito na tayo sa may eh. Taniman ng kiwi. So ito yung puno niya. Puno ng kiwi. Ayan yan. Ayan. Ayan. Meron na siyang bunga. diba Di ba? Ito pa sa baba oh. Mga kiwi. Kaso matigas pa siya. Mga par. Oh, tigas pa. So, ito yung kanyang pinakapuno. Ayan. Ang mga bunga niya. dami pa. So pag ko kukuha tayo dito. Ayan. Ayan na, sunod dyan. Kiwi. Kiwi. I think ito naman sa kabila ay ubas. Ubas naman to mga par. Kaso nga lang katapos na yung season yata niya, wala nang bunga. Pero itong kiwi mga boss, oh, daming bunga oh. ayan o oh. daming bunga daming bunga ng mga kiwi mga bossing sasawa tayo dito pag hinog na ayan o oh. o oh. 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 diba daming kiwi grabe daming bunga ng kiwi mga bossing ngayon pala ang bunga, ang puno ng kiwi dito sa Italia. Ay no. Oh. Ang sa taas. Oh. Uh -huh. Aha. Ba? Oh, yan po. Oo, oh. Oh, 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 dami niyan. Kaso wala yung tigas pa. Tigas pa. So, ayun. Nakaitan nyo na yung puno ng mga kiwi dito. daming bunga. And then doon mga taniman ng ubas yata. Hindi ko alam eh. Pero ayun pupuntahan natin. Titignan natin doon sa taas kung anong meron. ano yung sinag ng araw nakasilaw so ito yung view dito sa taas di masyadong makita so guys that's the view from here dito sa top yan andiyan mga yung swimming pool ni senior sa bababa na tayo papunta doon sa may taniman ng cabbage at lettuce bababa na tayo yan mga cherry cherry blossom carry mobile so guys dun tayo makyat then pababa naman tayo dito and then sa baba yung taniman ng mga gulay so dun yung taniman nila yung mga dun repolyo tsaka sibuyas yung onion leeks Yan. Ito mga sibuyas saka mga repolyo saka yung isa hindi ko lang kung ang tawag doon pero ginugulay din yun naman sa baba mga upo saka may broccoli doon hindi na tayo madras dito hindi na tayo bumaba oh shit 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 Ayah, shit Ah, okay. Opo. dito naman tayo sa may tanim mo ng brokoli hmm, para brokoli yan so hindi na pala brokoli nakatiram dito mga bossing ito cauliflower din kaso sira na so parang magkahawig lang yung ano nila Oh puno ng broccoli tsaka ng cauliflower. Ayan. Broccoli. So dito naman sa kabila, ayan, mga bell pepper pala ito. Ayan Bell pepper. And then, meron din silang ano, talong. Oh. Talong. Talong aso sira na. Sabi niya, wala ka pagkain eh. So, may ito ang buhay dito sa Italia. Meron silang mga paitlogo ng manok, may taniman ng gulay, taniman ng prutas. Para hindi na sila bili bili sa market. So, ito na yung taniman ng lettuce ng ame. Diba? Diba? Hmm. Dapat itu.